Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang larawan na ibinahagi ng ABS-CBN Film Productions Incorporated at Star Cinema sa kanilang Facebook page kamakailan. Makikita kasi sa ilang larawan na kuha noong block screening ng A Very Good Girl sa Cinema 2076 Film Society na naka-dirty finger ang ilang cast ng nasabing pelikula gaya nina KATHRYN Bernardo at Dolly De Leon. Hindi tuloy maiwasang umani ng samut-saring reaksyon mula sa netizens ang nasabing larawan. Matatandaang kamakailan lang ay usap-usapan pa ang ginawang pagtulak ni Kathryn sa A Very Good Girl co-actress niyang si Dolly. Bukod pa rito, naging kontrobersyal din siya nang maispitang may hawak na vape sa isang gusali sa Alabang. Nagsimula nang ipalabas noong ika-27 ng Setyembre sa mahigit 250 sinehan sa Pilipinas ang A Very Good Girl. Magsisimula naman sa Oktubre ang international premiere ng nasabing pelikula. Anong masasabi mo sa balitang ito?